Mayura! Suyop! Suyop!
Mao nang ako dapat inyong butuhan. Ayaw si Bakikang. Kayog si Bakikang inyong butuhan. Mingaw na atong tirada.
Sakto ka, Mayura. Suyop.
Suyop! Bahalag magkahiwi-hiwi!
Naa na po ning adik nga mayura oh. Ilog na po niya akong mga butante oh. Hoy, Agata!
Ay! Bakikang!
Uy, mayura! Hiwi-hiwi naman lagi nagnaong.
Atay pre, hapit na eleksyon ba? Wa jud ang amang desto ah.
Ako sad gani pre, akong asawa ra jud sige kamang.
Mao sa dayang namayat ka. Pre, kinsay mayor nimo karon?
Ikaw pre, kinsay mayor nimo?
Kung ako yung pangutanon pre, akong mayura karon murag si Bakikang gyud.
Nganong si Bakikang man pre nga kurakot man to?
Kinsa man ninyo ha pre, sa Agata?
Kato si Agata pre kay seryoso mo serbisyo.
Seryoso lagi, pero nahiwi mo pong naong. Adik bang sumbuang.
Pero bitaw pre, wa jud kay kwarta dere pre. Nagpaabot jud kog kamangon ta dere.
Bitaw pre, hapit na eleksyon ba?
Mao gyud pre, wag gyud ta kamanga.
Kailangan jud mo daog ko bay para maligal na ang suyop. Dili gyud pwede nga madaog si Bakikang. Kay ug madaog siya, mahunong na ang suyop. Mao nang maningkamot ko. Kamangon bisag unsa para madaog ta.
Ako si Ate Bakikang, numero dos sa baluta.
Musuyop mo?
Oy, Mayura!
Unsa may tirada niyo dira?
Nagpaabot ra mi nimo mayura, nakamangon mi nimo.
Tanawa ni Mayura oh. Bangag na pud kayo.
Mayura, pila na kasako imong nahurot?
Isa pa. Makaya pagbugong akong panga. Mao nang ako ang inyong padag-a para unlimited. Suyop!
Mayura! Mayura! Suyop! Suyop!
Mao nang ako dapat inyong butuhan. Ayaw si Bakikang. Kayog si Bakikang inyong butuhan. Mingaw na atong tirada.
Sakto ka, Mayura. Suyop.
Suyop! Bahalag magkahiwi-hiwi!
Naa na po ning adik nga mayura oh. Ilog na po niya akong mga butante oh. Hoy, Agata!
Ay! Bakikang!
Uy, mayura! Hiwi-hiwi naman lagi nagnaong.
Bahalag hiwi! Basta lami! Suyop!
Oy, timesa, nganong gikumpanyahan man na nimo akong mga butante?
Hoy, Bakikang! Iwit na ka! Kay kani sila, muuban na ni sila sa akuha, kay nakasuyop na.
Suyop!
Hoy, mga butante, ngano mo kuyog man mo ani nga makadaot man na?
Dili na makadaot, makabright na. Kay og ako ang madaog, magpataod kog subway nga sa ilalom sa yuta muagi.
Na, wa na jud ni na mao. Tarong pa ninyong mayura sa ilalom iagi.
Ikaw, Mayora, unsa pod mo plataporma?
Ay, ako ang plataporma. Maghimo kog overpass ilalom sa tulay. Ug tagsa-tagsa ninyo nga balay, himuan na tog escalator. Unya ka na inyong C R, himuan na tog elevator para hanoy-hanoy.
Ay gwapo nis Bakikang.
Bakikang! Bakikang!
Taysa, taysa! Nakalimot mo sa atong mga plano? Wa pa ko nahuman. Tagaan ta mog tagsa-tagsa ka helikopter. Kay para sabay ta maglupad-lupad sa kawanangan.
Bakikang! Bakikang!
Mayura, naara mo diri ah.
Gob, ikaw na.
Uy, Mayura, inyo man kong gibiyaan. Tara, manginom pa tag tambal ba?
Mga buang na ini.